Good morning, mga dol. Sama tayo sa game namin sa Sanjo. May liga tayo ngayon. Oo nga. May liga tayo ngayon sa Sanjo. Tapos makasama natin bago yung mga ka-work natin. See you there. Hi guys. Papunta na kaming game.
Manalay na sad, guys.
Manalay na po mi.
Abroad na sad mi, guys.
Yeah, kamatos oh.
Adadis.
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 Na, kita-kits na tayo to, guys. Bye bye. Lakaw sa mi.
Daghan na ron ta.
Ikin na ta. Okay. Init man eh. Gustihan tayo kapag akong tugaw kay naman ko'y para sa kuan ba? Sa basket ba? Ikaw yung kita na ito. Mata ng dog Counter Strike ni ba? Tunnel. Grabe limpyo kay tunnel sa Japan eh. Oh, kuan. Si tawagan ni sa
Wa, lupigan ka. Wa mo sa natin mo.
Hi guys. Nag-abot na mga players sa Nagaoka Gopings.
Wala siya to kay mura mo tong panig.
Itom lay color.
Di mo magiuran.
Asang banig?
Ha?
Giuran kay sayang.
Hi guys, padong nami sa kuan guys. Sa Mahiwaga. Hi guys, nagpaabot nami sa ni Mike Enriquez ug ni kuan Janjan Flores. <laughs> Oh. What's up, guys? So, oh, sa Master June Elias ng Japan. Oh. Hey! Magamang Coach Ansay. Oh. Ang 3-pointer oh. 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 Hi guys. Andito na yung mga pambato namin, guys. Import. Yan. Bumili mo ng ano, bumili ng train. Sasakay siya ng ticket. Nandito na aming tank build. <laughs> Ang aming ano, jungler namin. Ito ang jungler namin oh. Si Bruno Mars.
Ano oras ang sasakyan natin? Ano oras?
Ay, ayo. Pambato namin ng Nagaoka. Hi guys. Magantay kami ng ticket kasi sakay kami sa ano, antay kami ng ano pala. Aeroplano. <laughs> Papuntang Pilipinas. Partida na yan ha. Lasing kami lahat kagabi.
Lasing pa yan.
Oo.
Tangina nga, nang over pa.
Hi guys, nakasakay na kami ng ano guys, eroplano. Yung ano namin, yung Prince Charming namin. Ready ready na. Ha? Ay.
Paano yung dalawa doon?
Sino? Hindi,
Oo, may ano pa. Eh, titingnan natin yung ruta. For Niigata naman.
Oh, tama.
Tatlo siya, tatlo.